So yo, what's up mga brad, kung kahapon, November 23, 2024, may delivery po kami yung para sa Balamban. So ngayon, may delivery na naman po kami at may mag-pick up pa po dito sa aming site. Lahat po ay D12. Nasa 8 box sa ngayon mga brad. Apat po ang para delivery at apat rin ang pipick upin. So ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang mga box na i-deliver namin at ano po ang mga box na pipick upin dito. So ayan po ang mga box na para deliver namin. So ayan, yung apat. Yan po ang gusto na kulay ni Mr. Customer. Yan po ang kulay mukha. Apat po ang para deliver namin ngayon. So ayan po ang isa. Ayan po ang pares pangalawa. So ayan po ang pangatlo. Ito po ang pangapat. At ang pipick upin naman dito ngayon. So ayan po ang pipick upin dito. D12 pa rin. Yan po ay para sa Aloguinsan, Cebu. So shout out po sa iyo Mr. Customer ng Aloguinsan. O ayan na po ang dalawang MCB D12 mo. So ayan po ang dalawa na pipick upin dito. Ang nabanggit ko, apat ang pipick upin. So ito po ang pang-apat dito na pipick upin. So ayan, walang pintura. Yan po ay para sa taga Carmen Norte ng Cebu. So ayan po Mr. Customer. Pero itong kay Mr. Customer na taga Carmen, apat po to sana. Pero nagkamali po ako sa pag-instruct sa aming kasama dito. Ang napagawa ko sa kanya ay yung plain. Ay yung plain. So yan po ang plain na na-instruct ko sa aming kasama dito. Apat ang nagawa, pero plain po lahat. Meron naman po kami dito na X-horn kasi X-horn po ang gusto ni Mr. Customer. So ayan lang po muna ang ipinagpalit namin. So papalitan po namin pagbalik po namin sa trabaho yung dalawa. Kasi meron na pong may-ari niyan. Meron na pong nag-order niyan. So yung kanina, yung merong may-ari, yan apat po. Yan po ang pangalawa. Pero hihiramin po muna namin yung dalawa. Ibigay po namin kay Mr. Customer ng taga Carmen. Kasi naka-schedule po to ngayong araw na to pick up. Ako po ay humingi ng pasensya kay Mr. Customer ng Carmen Norte ng Cebu na nagkamali po ako kasi ang order niya ay X-horn ang design. Ang nagawa po namin ay plain. Kasi medyo matagal na po ito nag-book si Mr. Customer. Hindi ko lang na-review yung aming convo. Hindi ko na-review ang aming convo sa Messenger. Kaya ang nasa isip ko ay yung plain. Ang order niya pala ay X-horn ang design. Pero parang matagal na po to siya nag-inquire. Pag go signal na po niya, Nag-inquire lang po siya, hindi po siya nag-signal. Pag signal po niya ay tumawag lang po siya sa aming contact number na magpagawa siya ng apat na bullet. So, meron naman po kami ditong nagawa na apat, pero merong may-ari na hiniram lang po namin yung dalawa. So yo, what's up mga brad, ito po ang unang pinipick up kahapon, December 24, 2024, dalawang D12 mid-high bullet na X-horn po ang design. Yan po ay pinipick up ni Mr. Customer na taga Carmen Norte ng Cebu. Actually, apat po tong order ni Mr. Customer mga brad, pero dalawa lang po ang natapos namin sa paggawa. Pero nangako po kami na sa hindi pa mag New Year ay tatapusin po namin yung dalawa. So yo, what's up mga brad, dalawa po nitong anim na box ay idineliver namin kahapon, December 24, 2024. Yan po ay idineliver namin kahapon patungo sa Marigondon. At kung saan man ito sa anim, ang dalawa para kay Mr. Customer ng Marigondon. Dito sa videong ito ay paalam po namin kung ano po ang kulay ang sa kanya. Purma na po ang anim. So ayan po ang sa itaas, ayan po ay para kay Mr. Customer ng Aloguinsan. Ito namang sa baba, yung kulay neon green pa rin, ayan po ay para sa Lapu-Lapu. At ito namang kulay muka, yan po ay para kay Mr. Customer ng Marigondon. So at itong dalawa ay pipick upin dito. Ito mga brad ay hindi po to T-nut bolt, hindi po to bolt, yan po ay tek screw lamang. At ito po ang time na nag-meet up na po kami ni Mr. Customer, Mr. Rex Ibanez ng Marigondon. Maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin. Actually, apat po tong order ni Mr. Customer, pero yung dalawa lang po ang inuna namin para lang po siya may magamit kagabi. So yo, what's up mga brad, dalawa nito ay idineliver namin kahapon, December 24, 2024. Yan po ay inorder ni Mr. Customer, Mr. E.G. Talingting ng Pusok Lapu-Lapu.
MCV Cebu, the best!
Salamat kayo. Itong kay Mr. E.G. Talingting mga brad at sa kay Mr. Rex Ibanez ay isinama lang po namin sa pag-deliver dahil magkalapit lang naman sila ng lugar, Marigondon at saka Pusok Lapu-Lapu. So sa inyong dalawa, Mr. E.G. Talingting at Mr. Rex Ibanez, maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin. Ang nakakaganda pa nito mga brad ay may mensahe pa po silang inaabot dito sa amin. At ito po ang mensahe kay Mr. E.G. Talingting. At ito naman po ang mensahe kay Mr. Rex Ibanez.
Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is MCV Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad, dalawa po nitong anim na box ay pang last po na pinipick up kahapon, December 24, 2024. At nung time na nag-pick up po sila dito sa aming site ay wala po kami nang dahil ay nandoon po kami sa Marigondon at Pusok Lapu-Lapu. Nag-deliver po kami nitong kay Mr. Customer, Mr. Rex Ibanez at Mr. E.G. Talingting. At nung time na tumawag po si Mr. Bacos Jolito para pipick upin po yung kaniyang dalawang MCB D12 ay wala po kami sa aming site. Nandoon pa po kami sa Mactan Bridge nung time na yon. Kaya sinabihan na lang po namin na kunin mo na lang yung dalawang box mo dyan. At nung time na dumating na po siya sa kanilang bahay ay sinound test po niya agad at nagpadala po siya sa atin ng kunting sound test at ito po ang kaniyang mensahe.
AMMC Remix.
So sa iyo, Mr. Jolito Bacos ng Aloguinsan, maraming salamat sir sa inyong pag-pick up po dito sa aming site.